So hello po sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ngayon po ay mag-spray tayo ng insecticide ba yan? Sa mga tanim nating luya. So spray natin ng AgroBlue. So ano po itong mga kasali niyang mga medisina dito. So para po pang vitamin sa kanilang mga dahon. At dapat tayong maggamit nito mga kababayan kasi napakabaho po ng mga medisina na para sa dahon ng mga luya. Abangan nyo yung pag-spray natin ngayon mga kababayan, papunta doon sa ating maliit na luyahan.
Napil ko? Klaro ko.
<clears throat> Jai! Jai! Wala ko itsa og isa ka kimpit sebe. Kimpit sa nilabhan. Kimpit ba kimpit? Ni. Thank you. <clears throat> Ngayon mga kababayan, ay pupunta na tayo doon sa ating isprayhan na luyahan. Ito po yung luyahan namin dito sa ibabaw mga kababayan. Ini na tinanim ng aming kaibigan na si Taukits bago siya bumalik sa pagtatrabaho. Mga kababayan, no? Ito po yung view dito sa amin. Yan. <clears throat> Dito yung luya mga kababayan. Yan. Kasi parang ano yung mga dahon niya. So try natin maagapan pa kaya ito mga kababayan. Nagdilaw yung kanyang mga dahon. Try lang natin. Ito po yung tinaniman namin ng mais mga kababayan. No? Punta dito sa kabila. Ayan, mayroon nang tumubo. <clears throat> Punta dyan.
So mag-spray muna tayo mga kababayan. So yun mga kababayan, tapos na nating ma-sprayhan yung mga luya. Yan o. May kulay blue na. So titingnan na naman natin yung mga mais dito. Hindi pa tumubo yung iba mga kababayan. Mga next days pa ito makikita yata. Para ma-sprayhan din natin ng mga herbicide. So pauwi na tayo mga kababayan, no? Maraming salamat po. Pakita ko sa inyo ang view dito mga kababayan, ha? Tingnan nyo. Doon po yung bahay namin mga kababayan, no? Sa ibabaw. Yan dyan. Tapos ito yung tinaniman namin ng mais. Yan yung mga tumubo na. Kaunting tumubo. Yan mga kababayan. Yan mga kababayan. Diyan po taniman ng kalabasa ng aking kapatid. Ito yung diyan po yung bahay ng papa ni Tabachingching mga kababayan. Saka nga po pala mga kababayan, paki-support po sa YouTube channel ni Tabachingching mga kababayan, no? Ching TV. Si Ching ngayon ay andun po sa Mabini mga kababayan. Mga kababayan, sumama sa kanyang kaibigan na nagtatrabaho doon, sabi niya. Doon daw siya mag-assist sa kanyang kaibigan. Try niya muna magtrabaho daw. So paki-support po sa kanyang channel mga kababayan, Ching TV. Tayo ay pauwi na ngayon. So maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan, no? Maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito lang yung video natin. Bye bye.